Yan. Magandang araw mga kapatid. Andito tayo ngayon sa Panginay, Guiguinto, Bulacan. So ngayon, bumalik tayo dito sa Panginay. Ito yung dati kong lugar saan kami nakatira dati. No? Pero doon pa yung banda sa may sa Panginay Sulok, ito, Malolos, Paubando. Ito yung Triple Junction. Binabiyahihan ko. Tapos ito naman papuntang Bulacan, Bulacan na yan. Yun yung arko niya. As ang laki na ng pinagbago dito. Pansin natin, meron na siyang gasolinahan dito. Doon, mayroon din gasolinahan na Phoenix. Tapos doon, titingnan natin. Bali, seven years na mula nung umalis kami dito sa Bulacan. Bali sa Pampanga na kasi kami nakatira ngayon. So ngayon, napapasyalan natin to kasi workplace natin nasa Pandi, Bulacan. At meron din akong mga kamag-anak dito, marami sa bandang Panginay. So tingnan natin. Ayan. Laki na ng pinagbago. Ayan, no? May Phoenix na dito. Tapos ito, yung nakita ko, yung malaking, ayan, may Alfamart. Tapos ito naman yung Camellia. Camellia Homes. Dito sa may Panginay, Guiguinto. Ayan, oh. So dati walang mga building dito. Ito, kagaya nito, yung Winfair. Ayan, yung Winfair Supermarket. Ayan, ang laki. Tapat mismo ng Camellia. So umaga pa kasi kaya sarado pa yan. Nasa mag-eight pa lang kasi. Kasi ito, meron ding gasolinahan dito. Bago rin. Ito, pupunta na tong uh, Balagtas. Dire-diretso to. Yan, marami ng mga building dito, mga warehouse. Laki na ng pinagbago talaga. Sa seven years na hindi ako nakapasyal dito. Laki na ng pinagbago.
Ito naman yung papunta doon kila Brother Henry. Yan. Paliko na yan. Then dati dito ako nag-apply ng trabaho. Itong pabrika na to, yung Alphatec. Alphatec. Tapos dito sa kabila meron na rin Rico Gas, Rico Gas Station. Tsaka marami na rin mga stall na makikita ka. Hmm. Tapos dito yung paggawa ng sidecar Panginay kay Bobby. Eto, ayan o. Kay Bobby. Gawaan ng sidecar Panginay. Bali twenty years halos kaming tumira dito sa Barangay Panginay. Ang problema kasi dito, mababa na yung lugar na to, laging binabaha. High tide lang, baha na. No? Kaya yung paa mo dito araw-araw, lagi nakababad sa tubig. Kakaroon ka ng alipunga. So, ano, may bago na rin ano dito. Mga tindahan ng parts ng motor, ayun, no? Dito sa may Ibayo. Ibayo. Panginay. So, ngayon, ayan. Ito yung simbahan ng Panginay. Ayan. Dito sa may kanan, dito yung papunta sa amin. Ayan, liliko tayo. Pasyalan natin kung anong meron na. Pag malalim ang tubig, babalik na tayo. Dito dati ako namamasada. Balagtas to Sulok, Panginay. Ang biyahe natin. So, makikita nyo, laging basa yung kalsada kasi mababa na yung lugar na to, laging binabaha ito. Ayan, makikita natin dito mamaya na marami ng tubig. Lalo na ngayon, tag-ulan, laging baha dito. Ayan, Panginay. Ito yung Sulok, Sulok Panginay. Ayan, oh, meron ng tubig dito. Yun yung sinasabi ko. So ito mababa pa to, kaya pa natin. Pero mamaya pagka malalim na, balik na tayo. O, papasyalan lang natin kung anong itsura na ng Sulok.
Ayan, oh. Ayan, mga dati kong kasamahan sa biyahe. Dati ako nagka-tricycle kasi dito eh. Kaya ba, namumukhaan ko pa rin yung mga nakasama ko dati. Ayan na, ito ang itsura ng Panginay ngayon. Ay, ng Sulok pala. Sorry. Yan, oh. Dito, medyo malalim na dito. Pagka nagkamali ka. So, ayan. Ito na yung sa Oro. Ito yung part na malalim talaga dati. Pero ngayon, tinaasan na rin yung kalsada. Ayan, may, pero may tubig pa rin, makikita nyo. Ayan, oh. Oh, ganito na yung itsura niya. Kabilaan may tubig. Kaya talagang mababa na yung lugar na to. Dahil na rin sa ano, sa high tide. Tapos marami nang ginagawa sa Maynila, kagaya ng airport sa may bandang Obando. Kaya ano yan, ayan, mga nagkilala ko yan sa mukha. Santo Niño, Barangay Santo Niño dito sa Sulok. Ah, street pala yun, street. Santo Niño Street, hindi siya barangay. Ayan. Dito na papunta sa may banda sa amin. Ayan eh, matubig na talaga. Hindi ko na mababaan yung ano. Ah, ito na pala papuntang uh, Ronlin. Ronlin Street, Sulok. Yan, mga tricycle driver, laging mga kasama ko yan dati. Ayan. Buti walang high tide ngayon. Ayan, ito na yung Ronlin Street. Ayan, oh. Dito yung kay ano, dito papasok sa amin. Ayan, ito dati. Dito kami nakatira.
Ayan o. Ito yung Marcelo. Marcelo. Yan o. Papunta dun. Yan, papunta na yun sa amin. So doon, medyo mababa na talaga doon. Malalim na yung tubig, hindi na tayo pwede doon. Yan, dito kami nakatira dati. Doon banda. Sa dulo nun. Yan. Pakalaki na ng pinagbago. Yan, ang sulok ngayon. Dito naman, sa may pagdidiretso ko pa dito. Sa tita ko, may taga dito. Susunod na kanto. Yan, pababa ng pababa dito. Kaya mapansin mo, yan, matubig na talaga. Ayan. Yun, pag dumiretso pa ako dun, tubig na. Matubig na, ayan. Diyan banda yun sa tita ko. Pag diniretso mo pa dun. Hindi na tayo tutuloy. Malulubog yung motor natin. Shoutout na lang kay
Auntie Candy Balbino or Auntie Candy Gatdula. Yun ang apelyido kasi nung asawa niya.
Yan. Pag diniretso mo pa yon, palalim ng palalim yung tubig doon. So yan po ang yan, pinsan. Hindi ako napansin. <laughs> Nagpa-vlog tayo. Shoutout kay Banoy Gatdula, yung naka baliwag type na sidecar. Hindi lang tayo napansin eh. Hindi ko rin siya pinansin eh. <laughs> Abala pa siya sa pagbiyahe niya.
A few moments later.
So ito naman yung school na pinag-aralan ko.
Ito yung F B M S o uh, Francisco Balagtas Memorial School. Diyan ako nag-elementary. Yan. So malaki na din yung pinagbago. Nagkaroon na ng covered court. Dati wala yan. Malawak yan sa likod. Ito na yung uh, bantayan papuntang Balagtas na to. Yan. So diretso na tayo dun sa Balagtas. Ayun yung barangay hall ng Panginay. Dito naman. Dito malaki na rin yung pinagbago. Marami na mga tindahan. Inaabot din to ng baha itong lugar na to pagka may bagyo. Halos di rin madaanan to. Ayan, dito yung biyahe natin. Balikan, Pabalagtas, tapos Sulok. So depende sa pasahero nyo. Minsan nakakarating tayo ng Triple Junction pag meron sumasakay. Yung pinanggalingan natin kanina. Yan. Yan, Celia Street. Ito naman yung Tannery Street. Yan, tinaas na rin yung daan. Ito, bababa na dito sa Celia Street. Itong banda dito. Maraming tubig dito. Ayan. Nakita nyo sa gilid. Nakakaano na rin yung lugar na to. Nakikita ko nga yung mga post ng mga dati kong mga kapitbahay. Talagang araw-araw talagang binabaha sila. Sana darating ng time mawala na rin yung baha na yan. Ito na, pabalagtas na tayo sa may palengke. Yan, ito yung mga tricycle dito. T B Toda. Yan, ganyan dati yung linya ko. Tagal din ako namasada dito, six years ako namamasada ng tricycle.
Yan. Kung makikita nila ako, kilala ako niya. <laughs> Diba, hindi tayo makikilala kasi naka-helmet tayo. Kaya travel vlog muna tayo ngayon. Namiss ko lang kasi yung lugar na to. Dito na ako lumaki, nagbinata, at nakapag-asawa. Bali, twenty eighteen lang kami lumipat ng Pampanga hanggang ngayon, twenty twenty-four na. So, doon na kami, permanent na kami doon sa Pampanga. Andun na lahat yung aming mga papeles, yung transfer ng, ng residency, doon na. Ito na yung palengke ng Balagtas. Yan. Ito naman yung pilahan ng tricycle. Ito. Diyan kami pipila talaga. Yan. Mga kapwa ko driver. Yan. Shout out sa kanila. Shout out. Shout out sa inyo. Mabuhay kayo. Hindi ko kinakahiya yung dati kong trabaho. Proud ako dyan. Dahil napakagandang trabaho yan. Wala kang tinatapakan. Yan. So dito na tayo sa may Balagtas, sa may pinaka uh, marker niya. Ayan o. Balagtas. So ayan, maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.
Nokskie vlog.